So ito na mga ka-farmers yung pang 19th harvest. So medyo marami-rami ito sa 18th harvest ko, no. Siguro ito aabutin na ito ng 200 kilos. Kasi nung 18th harvest na yon, nung Martes ay 173 kilos. So hindi ko na po yan nabilang yung reject mga farmers, no, yung mga masyadong maliliit, tulad nito. Yan. So nagkakaroon din ng ganito sa talong ko mga ka-farmers dahil sa bunga na yan na ganyan, no. Ayan. So sa isang tangkay meron minsan kasi apat, lima. So ito tatlo. So pag ganito kasi mga farmers, hindi na po siya lalaki. So yung may main po niyan, halimbawa may malaki siya tulad nito kalaki, tapos yung kasunod niya ganyan na. So class A, class B, tapos nagiging class C na. So ito reject na ito. So kapag iiwan din naman ito, hindi na rin naman kasi ito lalaki siya mga farmers, no. Wala na yan, wala na pag-asang lumaki yan. Yan, no. Yung kapag ganito kaliliit yung kanyang tangkay. So kapag malalaki, ayan tulad nito, so ibig sabihin lalaki yung kanyang bunga. Kaya ganito, marami itong lumalabas sa ganitong kaliliit mga farmers sa talong ko. So kinukuha ko na po yan kasi ayan tulad po nito, nag-iiba na yung kulay niya, pero yung size niya ganun pa rin kalaki. Pero yung katabi niyan mga ka-farmers, no, malalaki. So halos kasi dito sa aking talong, sa mga bunga niya nabubuo po lahat. Kasi yung Calixto, so cluster type kasi sa mga farmers, sa isang tangkay ang dami niya ng bulaklak. So dito sa akin nabubuo po talaga lahat siya. Kaya maraming maliliit na bunga. Yung gusto ko nga sana mga farmers, no, yung mabuong bunga sa dito sa talong ko sa isang tangkay, dalawa lang. Kasi lalaki po talaga yan. Yun nga lang, talagang nabubuo. So hindi naman natin pwede na sa bulaklak pa lang tatanggalin, no. So hinayaan ko na lang. So tulad po nito mga ka-farmers, so ayan. Ito, hindi na po yan lalaki. Yan, oh. So simula po kahapon mga ka-farmers yung ulan-ulan po dito. So ngayon, natapos ko na sa pag-harvest. Bali mamayang hapon mag-spray. So kapag ganito kasi yung panahon, hindi tayo makapag-spray nito kasi yung insecticide natin or foliar mababanlawan lang din kagad, sayang. So doon na rin po papasok yung mga insekto dito sa ating talungan pag ganitong panahon. So ayan, shoutout pala kay Braille, sa kaibigan natin kay Braille Valdez, no, sa Barbaza. So andun ako kahapon sa Barbaza, kumuha ako ng seedlings doon kasi yung seedlings ko diyan kulang. So May nirekomenda siya sa akin na nagbibinta ng seedlings doon. So pumunta ako doon mga ka-farmers at kumuha ng seedlings ng Calixto F1. So ginabi na ako sa pag-uwi at naulan na. So wala tayong magawa, kaya kailangang umuwi kasi kahit umulan. So ayan, mapapansin nyo mga farmers, may mga makakapal-kapal pa naman yun po yung kanyang mga bunga. So halos hindi lang kasi mapansin, no. Ayan. So sa next Martes na pang 20 harvest, so marami-rami pa ito dito yung makukuha ko dito mga ka-farmers, no. Marami pa naman kasi siyang natirang mga bunga. So sa price update, talagang bumaba na naman mga ka-farmers yung presyo kasi nung nakaraan na harvest ko ay nasa 60 pesos yung kuha ng buyer ko. So update niya ngayon, bumaba na naman. Iwan ko lang kung sa 40 pesos, sa 40 pesos na class A, kung tataasan niya pa mamaya kasi nung sabi niya 40 na lang daw yung kuha niya. So wala tayong magagawa. So yun kasi yung presyo niya. So volume kasi yan, simula sa class A hanggang class B, kukunin niya po yan lahat. So kapag may kumukuha kasi sa akin na tag isang bundle lang o 20 kilos, so ibang presyo naman yan. So kapag yan kasi yung buyer ko, lahat po yan mga ka-farmers, no, kinukuha niya. Wala siyang tinitira kahit yung class C, kahit reject nga, kapag alam niya na mahina yung talong, kukunin niya na yan. So ganun yung buyer ko. So yung iba kasi patingi-tingi lang. So karamihan class A yung kinukuha nila. So ibang presyo naman yan kapag purong class A lang na hindi sila kukuha ng class B. So bali ibabundle ko na lang yun mga ka-farmers. So may pipitasin pa kasi doon na laba F1 na sili. So umuwi pa kasi yung asawa ko. Pagbalik niya, siya yung mag-harvest nun. So ako magbabundle. At yung inuna niya lang kasi kanina sa pag-harvest ay yung sili labuyo. So nung nakaraan na nakapitas ako din sa sili labuyo ko nung 12 kilos. So ngayon 7 kilos na lang po yan mga ka-farmers. So maganda po yung presyo niyan. So update ko na lang po kayo mamaya kung mga ilang kilo po itong lahat.
So ito na po mga ka-farmers, bali 14 na bundle na tag 15. Tapos may nakabukod po na isang bundle na 8 kilos. So bali nagtotal po ito mga ka-farmers ng 218 kilos. So ito na po yung pang 19th harvest. So mas mataas po kaysa nung 18th harvest.